Welcome back to my channel. Okay. For today's video is andito kami sa aking alaga. Nagpapasyal-pasyal. Ayan. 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 Naglalakad-lakad lang kami kasi sabi ng aking amo ay maglalakad-lakad kami. Idiwa yung alaga ko. O diba di guys? Maganda siya. Wala masyadong tao. Mamaya. Mamaya may mga tao mamaya. na mamaya. Exercise na rin kasi. Diyos ko para ano para makapag exercise yung katawan guys ayan bira lang kami ngayon mag pasyal ngayon kasi ano na pa lapit na yung ano init dito so parang parang ano na lang konti na lang yung lamig pero still nag jacket pa rin kami ng aking alaga. Hina, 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 hina. Ano yan? Ano yan? Yala. Hina. Mga hinak. Ayan. Diba? So, lakad, lakad lang. Lakad, lakad. Lakad, lakad yung aking alaga. Let's see, Kida. Cycle. Aywa, cycle. Asyan. Shui, shui. Shui. Ay, sabarish, way. Sorry, may kong alaga. Ay, yan na, hamsak. Hamsak. Niyas, mapi, hamsak, ana. Mahabe, ana. Mahabe. Les, mapi, habe, ana. So, and this, Dito tayo, pipi ko. Dito tayo, tal. Bakit, dad, di hanak? Di hanak? Yala, tal. Yala. Ha? Ha? Oh, no. Shui shui bus. Ba Badin kita. He? Eh? Lumiko na kami guys. Lumiko na. Hina. Hina. Aywa. Yeah. Very good. Shatter ya gal bi habibi. Shui. shui shui. Shui shui. Lumiko na kami guys. Lumiko na kami. Kasi. Medyo maano siya. Di ba Jlis? Matapit? Let's matapit. Oh, diba. Ha! Try, try! <laughs> Tada! Wow! Parang ano, malabo yung camera ko. Malabo yung camera ko. Nakakainis! Nakakainis, ay! Nakakainis. Sway, Try, Ano ba naman kung ano na to? Palubog na yung araw, guys! It's already 6, I think 6.20 p.m. na. We're in Saudi. Hi, yellow guy. Palubog na yung araw. Di ba? Shwe shwe, galbi. Shwe shwe. Ah, uh ah. -huh. Di ba? Maganda ng ano. May sa kabila, maganda din sa kabila. Highway na siya, guys. Highway na. Highway na siya. ayan o ayan o ayan bermuda guys ayan bermuda yung aking alaga ay pala dudo pala dudo ay yung ano guys yung palaruan lesha. ayan sya ayan yung palaruan guys ayan. Umikot lang kami dyan kumikot kumikot ng kumikot kumikot ay pwede ba ha, shush shush sy mape, saray saray o. Ayan. yung highway may mga ilaw na siya kasi pagabi na 6.20pm na here in Saudi Hail. Ayan yung ano, yung palaruan nila. Hmm. Diba? Uwahid at nan. wahid at nan. Kala sita sa basa. Ha ha ha. Lala

Sa ulo naman. <laughs> yeah. di diba? Gagabi na. Gumagabi na, abore. Gumagabi na. Yeah. Sa so, way bang ka, Sa way bang ka, Meron yung pa Hay pangalawang palaruan doon, guys. Eh. Ay ba, abore? sasakyan. dito. Yan. I make this vlog for memories, guys. Kasi, inshallah, soon, aalis na ako dito. Uuwi na ako ng Pinas. Memories. I make memories lang kasi. Siyempre. Ibak. Kampo muna. <laughs> lang. Ano natin dito dahil? Uh. Wow. Nagano sila ng mga bulaklak dito guys. Bulaklaki. Eh. Hmm. Mga bulaklak. Orange and yellow. Yan. My favorite color. Favorite, favorite color guys. Yala Laguna. na. Ang ganda oh. Wait lang nga. Picture natin. natin. Uh. Yala, na punggol ka. na, sabi. Na, isekel. Nasa na isekel. Asyan, go mama. Yala na. Go. Punta na sa kabila. Ayan, ayan guys, may may tanim sila doon. Style nila. Yung kanilang mga design dito. Bago lang to guys eh. Ayan, may, bago na naman na. Ayan, bago na. May bago. Hina! Aywa. O, oh, diba? Like it. Mm sila. lang dalawa lang yung kulay mm -hmm. yellow orange lang It's a white mm. yellow orange na tibo mm. tapos ayan meron silang exercise dito pag once na magusto nila mag exercise ayan may exercise nang dito ayan tibihin na Hina, yala, hina, tibihin na. Yala, isis. Yan ay. Eh. Shway, shway, ha? Yan. this one. Ay, wah. Ayan. Yan. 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 get in na. Yan. Yan na. Go. Yan. Umagabi na siya. Yung sunset natin, wala na. Bye, sunset. Ipunggol sa. thank you Hello guys, ayan, gumagabi na Aray ko Gumagabi na guys, gumagabi na siya Ayan, klaro na yung mga ilaw sa daan Ayan Gumagabi na Ayan siya Wait lang Ano man po pala sa uh, paligid Ayan na siya guys Gumagabi na siya. It's already 7 p.m. Eh, dito sa Saudi Arabia. ha -il. Ayan. Ang ganda tingnan. Galing ka nag-exercise. Ay! Nakakapag-exercise. Matagal na rin hindi nakakapag-exercise. Alam. alarm Matagal din na hindi pag exercise Kaya parang na nananakit yung mga legs ko. Nananakit yung aking mga legs, guys. Asan si Amo? Talin. Gwene, gwene, mama. Yes. Olha, olha,